Good morning, good morning, good morning, guys! May naisipan nga pala akong gawing healthy juice para kila mama tsaka kila papa ngayong umaga. Sakto nga pala ito kasi walang laman ang sikmura nila ngayong umaga, kaya saktong-saktong healthy-healthy talaga to para sa kanila. Nagpansit kasi ako nung nakaraan at ang daming carrots na natira, kaya ito ang naisipan ko. Kesa naman maitapon ko sa basurahan at walang mapakinabangan, ayun na nga, gagawin kong juice para healthy naman, di ba? At syempre, hindi naman magiging juice yan kung hindi ko lalagyan ng gatas at saka ng tubig. Konting shake-shake pa, konting halo-halo, pero kailangan pulidong-pulidong pagka-shake ko dito. Ayan na nga, isasalin ko na sa baso, tapos na. Ngayon may konting buo-buo pa yan, bahala na ang mga tiyan nila mag-adjust. At dahil gusto kong masigurong mainom nila, ako na lang talaga ang nagbigay para witness ako sa pag-inom nila. At kailangan talaga nilang inumin yan, no? At dahil nag-enjoy naman talaga ako sa pagpindot-pindot ng blender na yan, pumunta ako sa supermarket at bumili ng iba pang prutas. Etong apple na yan, binili ko yan at i-blend ko yan ngayon para bukas naman nila ng umagang iinumin. Pero this time, nako, nag-upgrade na tayo kasi evap na ang ginamit ko at hindi na powder. Syempre, sinigurado kong pinong-pino para juice na juice talaga pag ininom nila. Ayan na nga, sige halo pa, sige pindot ng pindot pa sa blender. Nasarapan talaga si ako. Talaga namang kinarir ko ang pagbe-blend, talaga naman talaga. Ang sarap gumamit ng blender, lalo na kapag meron kang prutas. At dahil hindi pa nagtatapos sa apple, bumili ulit ako ng papaya. Pero this time, ngayon ko ipapainom sa kanila bago kumain ng hapunan. Hinaluan ko na rin ng konting ubas para may konting twist ba? Para kahit papaano isosyalin naman tayo kahit papaano, di ba? So ayan na nga, nag-blend na ako. Ayan na, tapos na mag-blend. Dinonate ko na sa charity at nang maging healthy naman sila.